Ayan, nilalagay na natin mga kanoypi. Inaayos na natin yung halaman ni Madam Luz. Ayan. Para hindi ma-damage yung ano, yung kamatis. Okay na mga kanoypi, natapos na rin yung project na pinapagawa sa akin ni Madam Luz. Madam, what's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ayan, basang-basa si Mia mga kanoypi. Umulan kagabi. Ayan. So, gabi-gabi na lang na umuulan mga kanoypi. Mukhang parating na talaga yung ano, yung buwan na tag-ulan. So, mamayang gabi ilalagay ko na yung trapal niya. Hindi ko na kasi nilalagay yung trapal niya dito. At yan na lang yung nandun sa taas. Kaso tawag nun, umaano rin yung tubig dyan eh. Mamayang gabi lalagay ko na mga kanoypi para hindi mabasa si Mia ng ganito. So ayan, pinapainit ko na lang yung makina tapos lalabas na tayo. No. Thank you so much again mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa niyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Shout out kay Sir Winston Duran ng Los Angeles at sa kanyang anak na si D J Duran. At syempre, shout out na rin tayo kay Sir Ed Martin at sa kanyang pamilya. Shout out na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Ayan. Okay mga kanoypi, buksan ko na tong pintuan at punasan natin yung mga basang parts ni Mia. Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Sara ko lang tong gate. Sana may ma-, may pasok yung mga estudyante na hinahatid ko dun sa ano, sa uh, Central.
Makulimlim yung panahon mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. Sana may pasok yung ano, mga estudyante dyan. Ante, good morning! Parang wala ata mga kanoypi ah. Nandun pa lang sante oh. Te, what's kaya da?
Kita na kami nga mga lang nga nasapan takwa parada da.
Ah, sige.
Ajay may sa tag parada.
Mga alas sais kasi.
Ala, mga five thirty.
Ah, five thirty.
Wing, eksakto ti parada gamin starting ka alas sais. Ah, di nga.
Oh, sige, gar kita to.
Mm-mm. Gamin matapang nga ti parada ta nabubog ka no.
Oh, wait, nante.
Kita
Wait, nante. Wala silang pasok mga kanoypi. Ayan, may binamano na tayo. Pastry. Okay. Binamano. Ayan, natid na natin mga kanoypi. Kumita tayo doon ng twenty pesos. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Badi pa. Tara madam.
Gagamitin na. Tara na.
Ayan o. Halika na. Sabay ka na.
Walang mga ngalapap yung mga kaibigan.
Okay. Thank you, madam. Pabili. Okay. Ayan, bumili tayo ng sampagita, mga kanoypi. Tapos bili ako ng ano, pandesal. Nagugutom ako eh. Ay, wala na yung pandesal, mga kanoypi. Umuwi na siguro yon.
Ay, nako.
Jake Piston, tay.
Well, nakapick up ka di pa, pasahero ka.
Antay?
Nakapick up ka.
Tay, pawait?
Why?
Awan, antay.
Agrigat niya, kanta. Tawagan ka kumadikalman, ay wiko hindi niya gayam kuna.
Wen.
Akala ang deliver ti Ramos na.
Ah.
Kaya three hundred pa yung bayad ko siya.
Napalan yan, tay?
Nag-deliver ak ti Rubber stamp, di pulay.
Ay, pulay.
Uy.
No, ita, yan tikwa. Ita, bilases, mabalin.
Ay, mabalay.
Wen.
Siya pa ko. Ye, kwasi ti tulay. Ang mga traffic ti kanta.
Oo.
Inuray na ko, back and forth, nagtatag three hundred.
Oh, nagmayat kumaya.
Oh, sayang, kurang ko madi kami, kasi ka. Hindi nagayam ko. Ay, nagayam ko, gayam ko. No, pamilya sa ito mababay.
Wey, nante.
Ay.
Ita lang ang Urdaneta.
Oo. Yeah.
Wey, thank you, ante. Ayan, mga kanoypi. Sinundo natin si auntie sa E G L. Ayan, naibaba na natin dito sa one six eight. Nagbigay naman ng one hundred pesos, mga kanoypi. Galante rin yun si auntie, mga kanoypi na pasaheros. Ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo kay Madam Luz at may gagawin tayo doon na ano na pinapagawa sa akin doon sa halaman niyang kamatis. <laughs> Ayan, lalagyan natin ng harang daw. So, kukunin ko lang yung mga gamit ko sa bahay. Tapos punta na tayo doon sa bahay ni Madam Luz, mga kanoypi. No? Ayan, nandito na tayo kay Madam Luz, mga kanoypi. Madam? Good morning, Madam.
I-park, i-park mo yan doon sa
Apo, Madam. Sige po.
Yan. Ay, kaya baka mo maibaba yung gamit mo.
Nandito na yung bag niyo, Madam.
Oh, ako na. Hindi ako makalabas kasi naka... Uy, naka ano pa ako. Uy, hindi ako makalabas kasi.
<laughs>
Baba mo na lang, tapos park mo doon, ha? Uy, uy, alika, kuhaan mo yung aso mo. Yung aso mo, alika rito, alika. Tahimik kayo. Ay, naku, umalis. Okay, sayang, hindi ko nakuhaan kasi siya ang tumatao dyan sa paligid, eh.
Oo.
Okay?
Oh, sige po, Madam.
Sige, i-park mo na lang dyan. Tawagin ko na lang.
Ayan, gagawin natin yung ano, mga kanoypi.
So yan mga kanoypi, lalagyan natin ng harang dyan. Kaya nagdala tayo ng kawayan sa ano, sa mga gamit niya. Ayan, nilalagay na natin mga kanoypi. Inaayos na natin yung halaman ni Madam Luz. Ayan. Para hindi ma-damage yung ano, yung kamatis.
Friend na tayo sa sa Messenger.
Ah, madam. Madam, tingnan niya, tapos na madam.
Sa Mother's Day, kailangan batiin mo ko ng Happy Mother's Day. <laughs> Ay, oo, ang galing ah. Oh, see? Ang ganda-ganda. Kasing gwapo mo. Hayaan mo siya. Paano sa susunod siya kung ano lang yung kamatis na, na ano, ano siya. Thank you.
Na ano siguro dito ng pusa, madam, no?
Mm-mm. Sinira niya yung ano.
Oo, oh, kaya nanlanta yung iba eh.
Mm-mm. Hayaan ko na. Paano lang naman yan, umpisa lang. Umpisa lang siya kasi ano, sa susunod mas maganda. Saka papupuntahin ko si Lian para walisan niya. Lian?
Okay na, mga kanoypi. Natapos na rin yung project na pinapagawa sa akin ni Madam Luz. Madam, ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia.
Halika.
At namalengke rin ako ng paninda ni Missus sa tindahan niya.
Bumili na rin ako ng lutong ulam. Ito mga kanoypi, dinakdakan. Saka bupis. Ito. Yan. Okay. Tara mga kanoypi. Magbigay tayo ng tubig sa aking mga decal brown. Yung mga decal white na bigay ko na. Yung kanilang inumin eh. Ayan. Ganito na yung ano, yung itsura ng kulungan nila na natambakan ng lupa. Ayan. Ganda na no, mga kanoypi. Punta tayo dito sa ano, sa mga decal brown. Sara ko lang tong ano, tong pintuan dito. Ganyan na mga kanoypi yung itsura ng kulungan. Kahapon lang yan na natambakan ng lupa. Okay na. Mas maganda ngayon sa uh, itsura niya mga kanoypi, at safety na itong mga ano, mga decal brown ko. Ayan o, ang gaganda ng mga dating four months old na manok ko. Gaganda ng katawan nila ano. Ito yung ano, yung breeder ko. Galing Paniki. Yung, yung isa pa. At nandito yung pangatlo mga kanoypi. Yung iba dyan na inahin, yan ang binili ko sa Kuya Po. Ganda na no <laughs> mga kanoypi. Ha. So buti na lang talaga na sinusuportahan tayo ni Sir Winston Duran ng Los Angeles sa pag-aasikaso dito sa ano, sa aking mga manok. Ayan. Ayan, maganda talaga mga kanoypi yung aking mga manok. <laughs> Ganda no. Ayan. Kaya ganyan yung ano, yung pinagpapainuman ko na. May nakuha kasi akong idea nung pumunta ako ng Tarlac, Paniki Tarlac mga kanoypi. Ganyan din yung pinagpapainuman ni Sir Joel Manzano. Yung pinagbilan ko ng mga breeder ko. So yan, ginaya ko na lang. Mas maganda mga kanoypi na ganito yung painuman ng mga manok. Lalo na pag malalaki na.
Mas madaling hugasan yung painuman nila. Saka marami pa yung may lalagay na tubig. Tignan nyo naman, oh. Mm. Uhaw na uhaw, ah. So, may nakuha kong dalawang itlog mga kanoypi ng Dekalb Brown. Ipunin ko na naman to. Bale, yung mga breeder ko pa lang yung nangingitlog nito. Ayan. So, tiyak yan na may similya kasi nga may lalaki tayong rooster dyan eh. Bale, ipapakita ko sa inyo mga kanoypi yung mga sisiw ko na Dekalb Brown at yung sisiw din na Thailand Red. At meron din na ano, bagong pisa na naman na Dekalb Brown mga kanoypi. Nandito sa brooder pen na yan. Dito ko muna nilagay. Ayan, buksan natin to. Ayan na yung mga kuan, Dekalb Brown saka Rhode Island Red mga kanoypi na sisiw. Hindi ko lang alam kung ilang araw na yan, ilang days na tong mga to. Kalimutan ko na nung uh, kailan sila napisa. So nandito yung mga sisiw natin. Kahapon may ilan yon? Tatlo na napisa na. Tapos ngayon tatlo na naman yan. May anim na piraso na akong Dekalb Brown na napisa. At papisa pa lang yung iba mga kanoypi. Nandun sa incubator. So buti na lang talaga. Nakakapagpapisa tayo ng mga Dekalb Brown. Makakapagparami tayo ng maayos. Grabe, mahal kasi yung ganyan mga kanoypi, Dekalb Brown. Kukunti pa lang yung mayroon ng manok na yan na Dekalb Brown. Kaya siguro mahal mga kanoypi. Mahal ang bintahan ng Dekalb Brown. So siguro pag marami na tayong na-produce na aalagaan, dagdag sa mga breeder ko at mga papaitlogin nating Dekalb Brown, magbebenta na rin tayo. Katulad nung ginagawa natin dati sa ano, sa Rhode Island, no? Pero magpaparami muna ako. Kailangan ko ng maraming breeder para makapag-produce tayo ng maraming sisiw. Ayan. Bale yung itlog na galing sa ano, sa Paniqui Tarlac mga kanoypi. Hindi ko pa sila naisalang sa incubator. Kasi Wala pa yung thermostat na inorder ko. Sira kasi yung dalawang incubator ko kaya ano, nag-iisa lang yung pwede. Eh yung isa na yan, may laman pa. Kaya hindi ko may salang-salang yun sa incubator. Pag dumating yung inorder ko na thermostat mga kanoypi, isasalang na natin sa incubator na yun. No?